Dapat magkaroon ng minimum wage sa mga barangay kapitan. Ito ang inihayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque kaugnay sa panukalang bigyan ng sahod ang mga barangay officials. Sa kanyang programa sa SMNI, inihayag ni Roque na una na niyang isinulong ang kaparehong panukala noong 17th Congress dahil full-time ang trabaho ng mga kapitan sa barangay, kaya't nararapat na bigyan ng sapat na sahod ang mga ito.
Magkaroon tayo ng minimum na sahod, no? At least minimum wage doon sa mga barangay kapitan, no? Simulan natin sa barangay kapitan kung talagang hindi kakayanin, pero magkaroon tayo ng indexation na kung mas malaki talaga ang kakayahan ng isang local government unit, eh hayaan natin magbigay ng mas malaking sweldo. Basta magkaroon tayo ng minimum wage man lang para sa mga barangay kapitan.
Sinabi rin ni Roque na dapat magkaroon na rin sila ng karagdagang development fund para sa kanilang mga maliliit na proyekto upang maputol na ang pagdepende ng barangay sa mga kongresista.
Kongresista pa rin ang nagdedesisyon kung saan pupunta yung tinatawag na LIIT, Local Infrastructure Fund, no? Kaya na kontrolado pa rin ni Congressman, no? Pero sa akin, eh, talaga namang dapat putulin na yung dependence ng mga barangay captain sa mga congressman dahil ang mga proyekto naman eh, para sa mga mamamayan at hindi naman para isulong sa kapakanan lang ni Congressman.
Kabilang anya sa mga maliliit na proyekto na ibinibigay sa barangay ay ang multipurpose hall, health center at barangay hall. Samantala, ngayong Lunes, Agosto 28 ay nagsimula na ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa 2023 Barangay at SK Election. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Codney, SMNI News.